Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So panibagong araw, panibagong video tutorial po tayo. So kagaya nung nasabi ko before, nung sa upload ko o sa video tutorial namin about sticker, magki-create tayo ng mga motivational sticker. Ay, hindi naman sobrang motivational, na parang pwede rin magamit ng mga teachers na ibibigay nila dun sa mga estudyante nila na kapag naka-very good, naka-perfect, so ganung mga stickers yung gagawin natin. So paano nga ba gawin yun? Gamit lang yung mga elements na naka Canva. So first, ang itatype niyo dyan is Instagram templates, then create a blank Instagram post. I-click niyo to. So, welcome to Canva Editor. Naka-Canva Editor na tayo. And then, pupunta tayo siyempre kay elements. So, sa, sa isang page, isang sticker yung gagawin natin. So, nag-ready na rin ako kanina. Gumawa na ako, nag-practice na ako kanina. So, hanap tayo dito. Uh, double star. O kaya three star. So, for example, ito. Hindi kasi natin siya guys pwedeng ibenta or gamitin lang ng as is, ipiprint nyo as a sticker. Hindi. Kailangan dagdagan nyo yung templates na yan. So, mag-add tayo ng text na very good. Ayan. Try natin na paikutin to. Dito natin ilagay yung very good. Palitan natin yung font ng Balatello o pwede rin yung Cherry Bomb. Tapos, lakihan natin. Yung si star, balik natin siya sa original niya. Zero. Try natin siya ilagay dito. Center muna natin. So, ilalak ko muna siya para magalaw itong si very good. Ayan. Hindi ko napapalitan siguro ng color yung font. Parang okay na sa akin yung black. After that, uh, i-unlock natin tong si star. And then, kailangan natin silang i-group para ma-resize natin sila together. <laughs> Ayan, so okay na yan. Mamaya may gagawin pa tayo. Then, the next is, mamili guys ng mga kung ano-ano dyan sa elements na gusto nyong gamitin sa inyong sticker template. Ayan. Tapos text, copy na lang natin tong text na to. I-ungroup natin siya para makuha natin tong text. Then, ang ilalagay naman natin is great job. Pero nasa ibang style, nasa ibang style, nasa ibang pwesto yung word na great, pati job. Then, lagyan natin ng effects tong word na great. Lagyan natin siya ng curve. Yan. Tapos, ganyan natin. Pwede, na, pwede kayo mag-advise, mag-advise, mag-adjust ng spacing sa letter. Ayan. Tapos, lakihan pa natin yung size niya. And then, ayan. Tapos, copy. Of course, copy. Palitan natin to. Job.
Pero, ang effects naman na gagawin natin dyan ay curve pa din, pa-negative naman. So, this is Graphic Design Daily template po. Kung gusto niyo bilhin yung template sa amin, wala pong problema. Message niyo lang po kami. Ayusin pa natin yung curve niya. Dagdagan pa natin. Ah, okay siya. Okay siya sa one hundred. Then after that, always niyo silang i-group para ma-center natin sila. And then, malakihan pa natin. Okay. So, another one. Ano naman ang gagawin natin? Rainbow. Ano tayo ng rainbow? Ay, ay, maganda yun. Oh, maganda to na promise. Add text. Then, promise. Change font into Balabel. O kaya, Cherry Bomb pala. Ayan. Lakihan lang natin si Cherry, si Cherry Bomb. Yung word na promise. Effects. Maglalagay tayo ulit ng curve. And then, line spacing. No, letter spacing pala. So, okay na siya sa akin. Then, group. May gagawin pa kasi tayo dyan, guys. Gagawa tayo at least five sample. Bakit ko siya dinuplicate? Delete. Add page lang. Then, sa elements, try natin ang rainbow. Parang bet ko to. Ang dami pa pala dito, maganda. Try muna natin ito. Mas maganda pala yung kanina. Ayan. Then text. Ang ilalagay naman natin dito, mag-add font. <clears throat> Ang ilalagay naman natin dito is great work. Pero paghihiwalayin din natin si great at saka si work. Change font into Cherry Bomb and then resize it. Effects, curve, pa-negative. Ayan. Spacing sa letter. Then adjust nyo ng konti. Copy. Here naman. Ang ilalagay nyo is work. Then with exclamation point. Ayan. Tapos, syempre group. Adjust. <clears throat> Tapos, isa pa. Hanap pa tayo dito ng isa sa elements. Kahit naman anong elements ang gawin nyo, guys, ang gamitin nyo. Tapos, lagyan nyo na lang ng mga text. Wala namang problema doon. For example, ito. Ah, uh, diba?
Awesome. Change ulit ng font until cherry bomb. Then, lakihan natin. Tapos, effects. And then, curve. Pa-negative yung curve natin. Then, letter spacing. Cute, no? Ayan. And then, syempre, group. Para ma-move natin sila together. And then, ma-resize natin sila. After that, guys, diba nakagawa na tayo ng five. Pasensya, may dumaan na helicopter. And then, click nyo tong share. <coughs> Download. Ah, uh, pwede naman P N G, pwede rin naman J P G. So, P N G tayo since yun yung suggested. Kailangan po natin alisin tong background. Transparent background. So, sasave po natin siya. Check nyo yung transparent background. Hindi nyo po yan magsisave as transparent background kapag hindi po kayo naka-pro kay Canva. Pero wala namang problema. I-save nyo lang din siya. Tapos punta kayo kay Google. I-search nyo lang kay Google is background remover. Then may lalabas na doon. I-upload nyo lang yung picture nyo. Then alisin nyo yung background. Okay na rin yun. After that, download. Hintayin lang natin siya ma-download, guys. Tapos i-upload natin siya kay Canva. Upload files. Kasi na-save na siya sa computer, sa laptop ko. Control A. Ayan, lalabas na siya dyan. Yan na yung mga ginawa natin. So, if nakikita nyo, ganyan na yung background niya. So, ibig sabihin, wala na siyang background. So, ang gagawin natin, guys, is pupunta tayo ngayon sa home. Palitan muna natin ng kulay si ano, itong si page. Pwede natin siya gawing blue. Uy, may naka, may naiwan. Tapos, pwede na tayong maglagay ng mga stickers na ginawa natin. O, see? Ang gagawin niyo dyan, guys, punta kayo dito sa edit. Click niyo yung edit. Tapos, shadow. Outline. And then, yung outline, papalitan natin siya ng white. Basta sa sticker, laging white ang outline, ha? Then, yung size, it depends on you. Yung intensity. So, yan. And then, another one. Edit. Shadow. Outline. Change the outline color to white. And then, yung size, gawin ninyo one hundred.
Ito naman. Yun, paulit-ulit lang yun guys, yung effects na gagawin nyo. Di ba? Madali lang din gumawa ng sticker kay Canva. So, kahit naka-cellphone kayo, kayang-kaya nyo itong gawin. Pwede nyo itong pagkakitaan. Kung may mga kakilala kayong bata, ibentahan nyo sila. Lalo kung may printer kayo. Ang gagamitin yung papel, sticker paper. Pwede naman kayo kapag bumili sa mga national bookstore. Magtanong lang kayo sa mga staff kung ano po yung best na papel for sticker. Tapos bibigyan naman na nila kayo. See? Ito pala sa edit, shadow, outline. Then gawin nyo one hundred yung size. Change into white. Ayan. O see, may sticker na tayo. So, nakagawa na tayo ng sticker kay Canva. O, diba? So, pwede kayong mag-search, guys. Pwede din kayong mag-search, guys, ng inspiration sa Google, sa TikTok, sa Pinterest. Ayan. Pwede kayo kumuha ng halimbawa, ito, sa Hello Kitty, gusto nyo gawin. Wala namang problema. O, diba? So, ganyan lang kadali gumawa ng sticker kay Canva. Diba? May sticker na tayo. Hmm, nakagawa na ng sticker. So, sundan nyo lang tong video tutorial na to at makakagawa na rin kayo ng sarili nyong sticker at sarili nyong design. So, hindi na tayo makaka-copyright niyan kasi yung rainbow, dinagdagan na natin ng mga, ng mga word tapos naglagay pa tayo ng mga effects. So, hindi na tayo makaka-copyright niyan. So, yun lang guys. Thank you again for watching kay Graphic Design Daily. So, kung gusto nyo naman, nabili na lang yung mga template na ginagawa namin. Wala namang problema. I-message nyo lang po kami. Tapos, uh, pag-usapan po natin yan. Or kung gusto nyo, may naiisip kayong design pero parang wala naman kayong time gumawa, sabihin nyo lang din po sa amin. Sabihin nyo lang yung details sa amin, then kami na po ang bahalang gumawa ng design para po sa inyo. So, once again, don't forget to like, subscribe, and share. At ganun din po sa aming Facebook page. Don't forget to like and follow ng aming Facebook page, Graphic Design Daily. Pati na rin po yung aming YouTube, uh, YouTube channel, Graphic Design, Graphic Design Daily. Don't forget to like and subscribe. Meron din po kami sa TikTok. Uploaded din po ang mga video namin sa TikTok at ganun din sa aming LinkedIn. Sa TikTok po, puro raw, raw videos yung mga nandoon. Talagang walang cut. Kaya pati yung mga pag-ubo-ubo ko doon maririnig ninyo. <laughs> Ayan. So, so yun lang guys. Once again, thank you for watching. Stay tuned for our next video tutorial for, yes, yesterday, for tomorrow. Bye! Ingat!